Ito po ngayon na paghawak po ninyo at mga paki- pakiusap na ito, sa pananaw po ng iba, parang parang ang parang ang parang dribble ba? Para bagang hindi nyo gustong i- i-file ito kasi nga din may instruction na ito po ang inyong gawin to hold the referral to the uh, to the speaker. May ganun ho ba?
Wala po eh. Kasi ang nakikiusap po mga House members uh, sa akin, si Speaker hindi naman po nagsasabi ng gano'n.
Mm.
So, yung pong pinagbibigyan natin yung mga House members eh, at pati po yung complainants, no, yung nag-file ng complaint, nag-endorse ng complaint.
Mm. Mhm.
Kasi nga po, pag walang one-third endorsement,
Mm.
given the time frame, uh, sixty days, ten days, seventy days, at sinasabi namin po, session days, no?
Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm.
Eh, pag tinignan niyo po yung legislative calendar, hindi na talaga aabot.
Opo. Opo, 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 opo. Sige po, do, dong mm.
Unless, unless makuha po yung one-third,
Opo. Sige. So mismo mi opo.
which is now, which is now non-existent.
Mm.
Wala, wala akong, wala akong pumupunta sa akin na ini-endorse yung uh, either one of the complaints.
Mm. So so ngayon po wala pa pong kaninyo nadagdag yung tatlo sa Makabayan at isa sa Akbayan complaint. Sila pa rin po.
Opo, wala pa po eh. Wala pa po.
Mm.
At kailangan po kasi ma-verify natin na talagang ini-endorse nila.
Mhm. Opo. Mm.
Ang maganda po kasi niyan, uh, kung talagang gusto nating maipasa to, eh, meron po one-third ng House members na nakapirma para mabilis o diretso na sa Senate.
Okay. Opo. Mm. Opo, yung sinasabi po ninyo na complainant mismo ang lumalapit sa inyo, may taga Makabayan po na lumapit sa inyo para po sabihan kayo na huwag niyo munang i-transmit kay Speaker?
Opo, opo. Yung Makabayan Bloc, sinabi nila, meron na daw pipirma, no?
Mm, mm.
Uh, or mag-i-endorse.
Mhm.
So pinagbibigyan po natin na nasulat ng congressman nila na may nakuha na raw silang endorser.
Okay. Mm.